Magandang araw po. Ang kwento pong ito ay kwento po ng kaibigan ng aking kapatid. Nagplano po ang magkakabarkada na magbakasyon grande para mag-hiking. Sina Chloe, Miles, Jace at Roy. Sa road trip po hanggang sa makarating sila sa kanilang destinasyon. Nag-set sila ng tent at nagsimulang mag-camping. Nakapwesto po ang kanilang camp malapit sa isang malaking lawa na napakaganda pong pagmasdan. Nagsimula po silang maghanda ng mga gamit panluto. Kumain sila at konting kwentuhan at naligo na po sa lawa. Hanggang sa sumapit na nga ang dilim at makikita ang ilang bahagya ng paligid dahil sa liwanag po ng buwan. Nagkukwentuhan ng magkakabarkada hanggang sa nauwi na po sa takutan. At makalipas lang ang ilang oras, nagpasya na pong matulog ang lahat sa dalawang tent na magkatabi ang mga lalaki na hiwalay sa mga babae. Sa mga unang gabing iyon ay ordinaryo lang po ang lahat. Ngunit kinabukasan po ng gabi, isang kakaiba pong pangyayari ang gumimbal sa kanila. Nag-decide na po na iyon na ang last na camping nila at sunod na araw ay magsisimula na silang mag-hiking. Kaya naman sinulit nila ang gabi na magtampisaw sa lawa na napakalamig po ng tubig. Isa-isa po silang tumalon para mag-dive habang natungtong sila sa isang malaking bato. Hindi po ganoong kaliwanag ang paligid kaya halos konti lang po ang maaaninag para makita po ang mga kasama. Sila po ay nag-swimming na at nagtawanan. Unang umahon si Roy habang pasunod na din si Jace. Samantalang si Chloe naman ay huminga ng ilang minuto pa at lumangoy palapit kay Miles. Siya po ay may kaunting kalayuan. Naaaninag lang po ni Chloe yung ulo ni Miles na nakatalikod mula sa kanya. Habang papalapit siya nang tinawag niya ito. Sumigaw po si Chloe na tara na at ang lamig na at hindi ko na pala kaya. Lumapit po si Chloe kay Miles at tinanong kung may problema ba, kung okay lang ba ito.
Hahawakan po sana niya si Miles ngunit natigilan siya nang madinig niya ang pamilyar na boses sa kanyang likuran na tinatawag sila mula sa camp at agad din po siyang napalingon. Ang sinabi po kay Chloe ay, ano ba ang ginagawa mo dyan? Umahon ka na. Yan po ang sinabi ni Miles mula sa kanyang likuran. Matapos po niyang madinig ay nagtaka siya at agad pong tumingin pabalik kung sino ang taong nasa harap niya. Ngunit nawala ito sa isang iglap. Kahit lumingon po siya sa paligid ay hindi niya na ito makita. Sinabi na lang po ni Chloe sa kanyang sarili na imposible daw na namamalikmata siya dahil alam niyang may tao dito kanina at hindi siya nagkakamali. Sumagot na lang si Chloe kay Miles na susunod na siya at saglit lang. At nang makaahon na si Chloe ay kinuha po niya ang tuwalya at agad niyang tinanong si Miles. Tinanong po niya si Miles kung nasaan ba siya kanina. Sumagot naman si Miles na hindi daw siya naligo dahil ang lamig-lamig na daw ng tubig at mga baliw lang daw ang maliligo ng hating gabi. Nagtataka namang sinabi ni Chloe na akala daw niya ay sumama ito sa kanila. Maya-maya ay sumabat naman si Roy at sinabing napakaduwag daw ni Miles. Dagdag pa ni Roy, natalo daw ni Chloe silang lahat dahil mas tumagal ito sa tubig at nagtawanan ang lahat bukod kay Chloe. Naguguluhan po siya sa pangyayari na seryoso ang mukha sa kakaisip. Gusto sanang sabihin ni Chloe na meron siya nakita pero natigilan po siya dahil ayaw niya na isipin na wala siya sa sarili niyang pag-iisip at kung ano pa ang isipin ng mga kaibigan niya sa kanyang sasabihin. Nagtataka namang napatanong sa mga kasama si Roy kung ano ang problema ni Chloe. Habang napataas bahagya ang balikat ni Jace na tila nagsasabing ewan ko. Samantalang sinundan naman siya ni Miles sa pag-aalala. Sa tent habang nagpapalit na ng damit si Chloe ay kinausap siya nito. Tinanong ni Miles si Chloe kung ayos lang ba ito dahil napansin daw niya na namumutla ito kanina. Sumagot naman si Chloe habang nakatalikod na wala daw iyon. Pero iginiit naman ni Miles na makikinig siya at sabihin lang nito kung ano ang problema.
Napabuntong hininga na nga si Chloe at ikinuwento na kay Miles kung ano ang nakita niya. Nagtanong naman si Miles kay Chloe kung okay lang ba ito at sino ba yung nakita niya at nakita ba nito ang mukha ng babaeng nasa tubig. Sumagot naman si Chloe nang hindi daw niya nakita ang mukha nito, pero kitang-kita niya na may tao sa kanyang harapan. Hindi na umimik si Miles at tumabi na kay Chloe para pakalmahin ito. At hindi na rin nila pinaalam sa mga ibang kasamahan ang tungkol dito. Natutulog na po sila ng gabing iyon sa kanilang mga tent. Tahimik ang paligid. Maririnig mo lang ang mga ilang ingay ng mga kulisap. Maya-maya lang ay biglang naalimpungatan si Chloe sa mga oras na iyon. Mga bandang 2:30 a.m. Madaling araw na po iyon at bahagyang nagising sa ingay sa labas na tila may naglalakad papalapit sa kanila. Natigilan siya at inobserbahan mabuti ang ingay at napabangon siya habang nadidinig ang pagtunog na naputol na sanga at ang lutong ng dahon sa pagyapak. Sa una, iniisip niya na marahil may gumagalang hayop na nag-iikot sa kanilang tent. Kaya naman, naglakas loob siyang buksan ng bahagya ang zipper ng tent upang silipin kung sino ang nilalang na nasa labas. At laking gimbal niya sa kanyang nakita. Nakita niya na ilang metro lang ang layo sa kanilang tent. May isang babae na nakatalikod mula sa kanila na nakaupo ito sa lupa at tila may hinuhukay siya. Nanginginig po sa kaba si Chloe at dahan-dahang umatras na kumilos para hindi po makagawa ng ingay. Kasunod noon ay siniko at ginising niya si Miles sa kanyang tabi. Pabulong na sinabi ni Chloe kay Miles na gumising ka. Umungol naman si Miles at nagtanong kung bakit. Sinabi ni Chloe na may tao sa labas. Natigilan si Miles at napatanong kung sinong tao at bumangon ito agad. Magsasalita pa sana si Miles pero natigilan na po ito. Halos natulala po si Miles na bahagyang maaninag sa kadiliman ang isang misteryosang babae na naghuhukay at nakatalikod mula sa kanila. Kinakabahan din si Miles pero naglakas loob ito na lapitan iyon. Kaya kumuha po siya ng flashlight. Pipigilan sana ito ni Chloe sa balak niya pero huli na po. At agad na itinutok ni Miles ang flashlight sa misteryosong babae.
Agad itong tumigil sa ginagawa niyang paghuhukay at dahan-dahan itong tumayo habang nakatalikod at nakayuko. Sinabi ni Miles na, "Sino ka? At umalis ka dito." Makalipas ng ilang minuto, bigla itong humarap sa kanila. Makikitang madumi at putikan na ang kasuotan nito at magulo ang mahabang buhok. Malalim din ang mata at maputla ang balat nito. Tumingin lang ito sa kanila ng walang reaksyon. Ang mukha ay bahagyang nakatabingi ang ulo. Samantalang ang dalawa naman ay napasigaw na sa takot. Narinig naman ng dalawang kasamahan nila ang sigaw na gumising sa kanila, kaya agad na bumangon ang dalawang lalaki sa kabilang tent. Ngunit bago pa tuluyan sila makalabas sa tent ay agad na tumakbo ang misteryosang babae sa madilim na kagubatan hanggang sa tuluyan na maglaho sa kanilang paningin. Nang makalabas na ang dalawang lalaki sa tent, sinabi ni Chloe ang tungkol sa misteryosang babae. Sinubukan naman nilang habulin ngunit hindi na nila makita ito at tuluyan nang naglaho ito. Ni bakas nito ay walang naiwan. Napakamot tuloy ng ulo si Roy. Nagtanong ito kung sigurado ba sila sa kanilang nakita. Sumagot si Chloe ng oo at may tao talaga at babae ito. Nagtataka namang nagsalita si Jace at sinabi niyang imposible daw na may ibang tao dahil wala daw silang ibang kasama at nasa gitna sila ng kawalan at nasa gitna sila ng kagubatan. Maya-maya ay itinutok ni Miles ang flashlight niya sa isang lupa na may hukay at sinabi na kulang pa ba ang ebidensya na ito at natahimik ang lahat. Makalipas lang ng ilang oras ay nagsipagbalikan sila sa kanilang tent. Sinubukan pa nilang matulog. Ngunit makalipas muli ng ilang minuto ay nagising muli si Chloe dahil sa ingay sa labas nila na tila may bumubulong na boses sa hindi malamang dahilan kung ano ang mga sinasabi. Bigla siyang kinilabutan nang maalala niya ang misteryosang babae at ang kanyang kinakatakutan ay nagkatotoo nang siya ay sumilip sa kanyang tent. Nandoon na naman ang babae na bumubulong mag-isa habang naghuhukay ulit na nakatalikod sa kanila.
Bumulong ng dahan-dahan si Miles kay Chloe at sinabi niyang, "Alam ko." Gising pala si Miles at nakahiga lang. Sinabi nito na kailangan natin gisingin ang mga lalaki sa kabilang tent. Nagtanong naman si Chloe kung papaano dahil ang layo nila. Sinabi ni Miles na tatawagan niya ito or ite-text basta siya na daw ang bahala. Natigilan na sila nang napansin nila na tumigil na ang ingay ng babae sa labas ng tent. Mga ilang segundo lang, nakarinig sila ng mga yapak na patakbo at tila papalapit ito sa kanilang tent. Mga ilang segundo lang, nakarinig sila ng mga yapak na patakbo at tila papalapit ito sa kanilang tent. Sa pagkabigla nila at takot ay nagtakip sila ng kanilang mga bibig upang hindi gumawa ng ingay sa kabila ng gusto na nilang sumigaw talaga. Maiyak-iyak sila habang inoobserbahan ang kilos ng nilalang sa labas na paikot-ikot ito sa kanilang tent. Lumipas ang ilang minuto ngunit tumigil na ito nang magising ang mga lalaki ng dahil sa ingay at lumabas sila ng tent at agad na sinugod ang misteryosang babae. Nabigla ang dalawa sa labas, samantalang ang dalawang babae ay hindi makalabas ng tent sa sobrang takot. Sumigaw lang ang misteryosang babae na halos hindi maipaliwanag na boses nito. Kasunod din noon ay ang sigaw ni Jace na mula sa labas. Agad na lumabas ang dalawang babae dahil sa paghingi ng tulong ni Jace. Wala na ang misteryosang babae. Ngunit sa kasamaang palad, nadatnan lang nila na duguan si Roy sa kanyang ulo at walang malay. Napasigaw si Miles kung ano ang nangyari kay Roy at nagsimula na siyang magpanik. Sumagot naman si Jace at sinabing hindi daw niya alam. Napapikit na lang daw siya na makarinig siya ng sigaw ng babae dahil nakakatakot daw ang palahaw nito. Sa sobrang panik, napatanong na lang si Miles kung ano ang gagawin nila at masyado na silang malayo sa kabayanan. Sumagot naman si Chloe na kailangan daw itong gamutin at kukuha daw siya ng first aid kit. Matapos nun ay nabendahan na ang ulo ni Roy at wala pa rin itong malay. Hindi naman malalim ang sugat nito sa ulo. Ngunit ang nakakapagtaka lang sa bakas ng sugat at tila itsura ng kalmot ng mabangis na hayop ang may gawa.
Hindi na rin sila nakatulog nang matapos noon hanggang sa inabot na sila ng umaga. Nag-decide na ang lahat na umuwi na lang at hindi na nagpatuloy pa ang plano nila sa pag-hiking sa araw na iyon. Lalong-lalo na ang sitwasyon ni Roy. Nagligpit na sila ng gamit nang lumiwanag na ang paligid at napansin nila ang lahat ng kalat sa paligid. Ang mga gamit nila sa labas, tulad na lang ng cooler at iba pa, ay nagkalat ang mga nilalaman. Nakita nila ang hukay na ginawa ng misteryosang babae na halos abot na ng kalahati ng katawan ang lalim nito. Nang makarating din sila sa bayan ng tanghaling iyon, agad na isinugod si Roy sa malapit na ospital at sa kabutihang palad ay naagapan agad ito. Ayon sa doktor, kung inabot pa ng gabi ang sugat nito sa ulo ay maaari itong mauwi sa impeksyon at ang malala ay ikamatay niya ito. At nag-report na din ang barkada sa kaso ng misteryosang babae at gumawa agad ng malawakan aksyon ng pulisya at lokal na barangay. Pero kahit anong suyod nila sa gubat ay wala silang makitang babae na sinasabi nila. Ito po ay kwento ng aking Lola Norma. Kapatid po siya ng aking lola. 18 years old si Lola nung nakapangasawa siya ng taga-ibang baryo. Okay naman sila nung una. Nakakauwi pa nga yung lola ko dito sa lugar namin at nakakapagkwento na mababait naman daw sa kanya ang mga tao doon sa bagong baryo na tinitirhan nila ng asawa niya at mababait naman daw yung biyenan niya. Nagbago lang yun nung 2 taon na ang nakakalipas. Wala pa rin silang mabuo nung asawa niya. Mabait pa rin naman daw yung asawa niya sa kanya. Pero yung biyenan daw po niya ay nagpaparinig na. Para daw silang nagpapalamon ng inahin na hindi naman daw nanganganak. Hindi ko na po pala tanda, basta parang ganyan po yung pagkakasabi. Parang na-depress daw noon si Lola. Kaya ang ginawa daw nila ay nagpaalbularyo na. Ang sabi po sa tawas ay wala naman daw mali kay Lola. Kailangan lang daw talaga nila na mag-antay at binigyan na lang si Lola ng gamot. Hindi ko na po maalala, Sir Jay, yung gamot na ibinigay kay Lola na pampakapit para mabuntis siya o anuman. Basta maganda daw kay Lola iyon.
After 1 year ay nagbuntis na si Lola. Umokay na daw ulit yung pakikitungo ng biyenan daw niya sa kanya. Pero yung asawa niya naman daw ang nag-iba. Nagtatrabaho kasi yun sa munisipyo. Kung dati ay alas 5 ay nakakauwi na iyon. Ngayon naman daw ay alas 7 na at hindi pa daw nakakauwi. Tinanong naman doon niya yung asawa niya pero ang sabi ay madami lang daw talagang gawain sa munisipyo. Pero iba din talaga ang kutob ni Lola. Nasabi niya pa yun sa ate Maricar niya. Yun po yung totoo kong lola kasi po ay kapatid po ni Lola Maricar, si Lola Norma. One time po ay pinuntahan ni Lola Maricar sa munisipyo yung asawa ni Lola Norma para makita nga kung nasa munisipyo talaga ito. Nakita naman doon ni Lola at busy nga at kasama ang dalawang katrabaho. After malaman ni Lola Norma yon ay medyo gumaan na ang pakiramdam niya. Hanggang sa 7th buwan ng pagbubuntis po niya, biglang nasa ibang bahay na siya. Nakahubad siya at may katabi siyang lalaki na nakahubad din. Dahil po sa gulat ay napasigaw si Lola Norma. Bigla naman bumukas ang pinto at doon yung asawa niya ay kasama yung iba pa nilang kabaryo. Nagising din yung lalaking katabi niya sa kama. Galit na galit yung asawa niya noon at sa galit ay pinagsasampal siya noong una. Hanggang sa dumating ang biyanan niya at ang iba pa nilang kapamilya at saka siya binugbog. Dahil malapit-lapit din ang baryo nila sa amin. At saktong pupunta sana si Lola Maricar, Kuya Anton at Lola Rasing kina Lola Norma ay mabilis nilang nakita ang kawawa at puno ng pasa na si Lola Norma. Galit na galit naman yung lola ko at mabilis na pinabalik si Lolo Anton sa baryo namin at ipinatawag si Lolo Jun. Si Lolo Jun po ang tatay nila. Dinala naman si Lola Norma sa ospital at kaagad ay critical na ang naging kalagayan niya. Iyak ng iyak si Lola Rosing at Lola Norma noon. Si Lola June naman ay hindi kinaya nung nakita ang anak niya at pinuntahan ng pamilya ng asawa ni Lola Norma.
Sinabi ng mga iyon na malandi daw ang Lola Norma at nakiapid sa biyudong si Mang Raul. Pero hindi iyon tinanggap ni Lolo June at sinuntok yung asawa ni Lola Norma. Sinabi ni Lolo, kapag may nangyaring masama sa Lola Norma ko ay hindi niya alam kung ano ang pwede niyang magawa. Hindi naman daw pinuntahan ni Lola Norma yung Mang Raul, pero after ilang days ay nakita itong puno ng pasa sa harapan ng bahay nito. Si Lola Norma naman ang nagsumbong sa mga pulis at sakto pang may nanliligaw kay Lola Maricar na pulis noon, kaya medyo mabilis ang naging proseso. Hindi namin alam kung matatawa ba kami o mas magagalit kami sa nalaman namin. Kinabit pala ng asawa ni Lola Norma si Carosa. Biyuda ito at kamamatay lang ng asawa. Isang buwan pa lang kamamatay ng asawa ni Rosa ay kinabit na pala nito ang asawa ni Lola Norma. At after isang buwan daw ay nabuntis ito. Ang mas nakakagulat pa ay alam pala ng pamilya ng asawa ni Lola Norma na may kabit ang kanyang asawa. At nalaman na lang nila na lalaki ang nasa sinapupunan ng kabit dahil lang sa isang albularyo na napadaan sa lugar. Samantalang babae naman daw ang sa Lola Norma. Hindi nga namin alam na ganoon katanga yung asawa ng lola ko para maniwala sa albularyong layas na iyon. Napatunayan naman na mali iyon nang ipalaglag ng biyuda na Rosa yung bata at babae ang dinadala niya at hindi lalaki. Hindi lang iyon ang nakakagulat kasi malaman-laman lang namin na kasabwat pala ng asawa ng lola ko yung Mang Raul na iyon. Lahat ng yan ay nalaman nila sa manliligaw ng Lola Maricar ko. Hindi ko na maalala kung paano pero napaamin daw yung Mang Raul at saka na nila nalaman lahat. Siguro ay karma na ng asawa ni Lola Norma at ng pamilya niya, pero yung nalaglag na anak ni Lola Norma e lalaki at hindi lang iyon. Yung dinadala pala nung kabit ay hindi naman pala doon sa asawa ni Lola Norma, kung hindi doon sa dating asawa nito na namatay. Binawasan lang ng ilang buwan ng pagbubuntis niya para magmukhang doon sa asawa ng lola ang bata. Kaya din pala ipinalaglag yung bata dahil ayaw niyang malaman ng asawa ni Lola Norma.
Ilang linggo din bago gumaling ang Lola Norma ko. Hindi na siya pinabalik doon sa bahay ng asawa niya. Nakulong din yung nambugbog sa kanya. At yung biyenan ni Lola Norma ay iyak ng iyak na pumunta sa bahay nila para ibalik si Lola Norma, pero ang sabi daw ni Lola ay patayin mo na lang ako pero hindi na ako babalik sa inakala kong bahay, pero impyerno pala dahil sa mga demonyong kasama ko. Pagkatapos po ng ilang taon ay nakapag-asawa ulit ang Lola Norma. Mayor po ng kabilang bayan. Hindi ko alam kung paano pero mas humaba yung sentensya ng mga nanakit kay Lola sa kulungan. Hindi naman din sinagot ni Lola Maricar yung manliligaw niyang pulis. Nakabuntis kasi ng iba bago niya pa ito sagutin. Alam ko na hindi ito yung horror story na inakala niyo pero minsan kasi mas nakakatakot pa talaga yung mga taong nakakasama natin sa araw-araw kesa sa mga multo, engkanto at ano pang elemento. Yung akala mong nasa impyerno si Santanas, yun pala ay nasa inaakala mong bahay mo na. Hanggang dito na lang po at marami pong salamat.
Istorya Tagalog Horror Stories.